Hawak na ng pulisya ang kuha ng CCTV sa labas ng hotel room kung saan nagparty noong bagong taon ng flight attendant na si Christine Dacera bago siya natagpuang patay. Inaasahang magbibigay linaw ito sa dahilan ng kanyang pagkamatay at sa mga totoong nangyari noong gabing yon. May report si Marisol Abdurahman.
Sa death certificate at medico-legal report, nakalagay na ruptured aortic aneurysm o pagputok ng malaking ugat sa puso ang ikinamatay ng flight attendant na si Christine Dacera. Ang PNP naniniwalang ginahasa si Christine batay na rin daw sa mga hawak nilang salaysay at ebidensya.
I think there's really rape. Okay? Look, 'di ba? Yung babae, 'di ba? Okay? May bruises siya, may ganito, may confirmed lacerations, tapos may fluid sa private parts niya, 'di ba? But I will leave this to the investigator that really happens, no? Hindi naman ibig sabihin, pagpalagay na natin, sinabi nila na may nalasing yung babae or ganito, whatever, yung mga allegations nila na hindi pa namin na pwedeng i-confirm, ay wala namang karapatan ang isang lalaki na makipag-sex sa babae. Di ba? Tandaan niyo yan.
Pero sa inilabas na resolusyon ng City Prosecutor's Office ng Makati, kulang daw ang ebidensya para masabing ni-rape ang biktima. At kung nagkaroon man ng panggagahasa, sino raw ang may gawa? Ngayong araw, pinalaya ng prosekusyon sina John Pascual de la Serna III, Romel Galido at John Paul Halili. Sila ang tatlong nakasama ni Christine sa New Year's Party na ilang araw nang nasa kustodiya ng Makati Police. Ayon sa pulisya, matagal nang kaibigan ni Christine sina Galido, de la Serna at si Halili. Pero may iba pang kasama sa party na isasama sa investigasyon. Bahagi na raw ng investigasyon ng pulisya ang mga kuha ng CCTV sa labas ng kwarto ng hotel kung saan huling nakita si Dacera. Dalawang maikling clip mula sa kuha ng CCTV ang ibinigay ng source sa GMA News. Sa unang video na kuha bago mag alas 3 ng umaga ng January 1, makikita naglalakad si Christine kasama ang isang lalaki. Makikita silang kumakatok sa isang kwarto at naghalikan bago pumasok. Ang isa pang maikling video, pasado alas 4 ng umaga, may kasamang lalaki naka-t-shirt si Christine. Binuhat siya saka pumasok sa isang kwarto. Sa mga IG stories na ito na bigay naman ng ibang source, makikitang nasa loob ng kwarto si Christine na nakaupo habang ginagamit ang cellphone. Kasama niya ang ilang mga lalaki. Sa iba pang video, pinasok ni Christine ang banyo ng kwarto at nakita ang mga lalaking ito na kumukuha rin ng video. Sa tingin ng PNP, bahagi ito ng New Year's party ng grupo.
Some of them has already made initial contacts at pinupush through po namin yon, no? Para lang mag-shed light sila. Pero lahat na nakita nandoon sa kwarto, During sa before the incident na dineclared na matay si Christine, ay isasama po lahat yun sa kaso. We come to realize na marami pala talagang involved. Baka medyo may mga kaya pa sa buhay. No? So, we have to pressure them also to come out.
Inaalam pa rin ng mga investigador ang ibang anggulo tulad ng posibleng paggamit ng iligal na gamot sa party.
Hindi pa po natin ma-sure kung talaga bang nakatake siya or hindi. Yun pa po yung isang subject for ating ano.
Pero sa kung ano ang naging dahilan para pumutok ang pangunahing ugat ni Christine, iniimbestigahan pa.
We have evidence that we could not reveal it now because it's ongoing po investigation at final na po yung initial case po sa prosecutor.
Napanood na raw ng mga magulang ni Christine ang CCTV video pero ipinapaubaya na raw nila sa otoridad ang lahat. Ngayong gabi ang huling burol ni Christine sa Maynila. Pinagbigyan ng PNP ang hiling ng pamilya na i-autopsy muli ang labi ni Christine bago ito iuwi sa General Santos City bukas.
Soon, anak, what happened to you will be justified. Tama na si Christine ang nabiktima. Ayaw kong madagdagan pa ng isang Christine Angelica Faba Dacera na gano'n naman ang gagawin.
Marisol Abdurahman, GMA News.